Hi dear! Naku, may nakita kong magandang tanong dito sa comment section. Sabi niya, may work-life balance ba sa trabaho nyo? Wow, ang ganda ng tanong na yan. Ngayon ko lang na-encounter yung ganyang tanong. Disclaimer, ang inyo pong maririnig ay base lamang sa aking pananaw bilang isang ready-made meal manufacturer dito sa Asahi Wellness Food Corporation. Dear, para sa akin, meron akong work-life balance dito sa trabaho ko. Bakit kamo? Kasi dito sa trabaho namin, pwede kaming mag-request ng desired namin na rest days. Allowed po kami na maglagay ng mga gusto naming rest day sa isang buwan. Kahit yung isang buong buwan, maglagay ka ng gusto mong rest day. Pinapayagan po yun ng aming mga boss. Napakahalaga po kasi para sa akin yung rest day. Lalo na kapag mayroon kang nakaschedule na puntahan or gusto mong makipag-meet sa mga kaibigan or mahal mo sa buhay, pwede kang mag-request ng rest day. Pinapayagan po nila yon basta magpaalam ka ahead of time. Second, dito sa trabaho namin, pwede kaming magpaalam na umuwi kapag sobrang hindi na namin kayang magtrabaho. Pag hindi namin kayang mag-overtime, like nakapag-overtime na kami ng ilang beses, pwede kaming magpaalam tapos pinapayagan nila kami lalo na kapag meron kaming nahanap na kapalit. Meron din po kami ditong Nagayasumi. Pero yung Nagayasumi namin isang beses lang sa isang taon kapag December lang. Usually ang Nagayasumi namin ay isang linggo. Tapos dito sa company namin, meron din kami ditong mga ginaganap na barbecue party. Sagot po ito lahat ng employer, sagot po ito lahat ng company. Libre yung pagkain, unlimited seafoods, unlimited yung drinks. Once or twice a year po ito nangyayari, depende sa schedule na binibigay ng company. Isa pa palang reason kung bakit nasasabi ko na may work-life balance dito sa trabaho ko. Hindi ganun kahigpit sa company namin. Meron din kami ditong mga pagkakataon na nililibre kami ng mga boss namin na kumain sa labas. Pero yung mga sinabi ko ay para lang naman din to sa pananaw ko. Hindi ko rin naman po masasabi kung ano yung pananaw ng mga kasama ko sa trabaho. Since ako naman yung tinanong mo at ang opinion ko naman ang magmamatter, tatanungin ko yung isa kong kasama, Lady, may work-life balance ba sa trabaho natin?
Yes, of course. There's a lot.
There's a lot.
It depends on you.
Nakakagala ka naman.
Oo, marami after work.
<laughs>
Hindi ba kasi na mas pinipiling ano, umuwi tapos magpahinga.
Oh, work-life balance pa din yun kapag nakakapagpahinga ka ng maayos.
Eh sila naman, hindi na nahihiligang gumala. Ewan ko baka matatanda na sila.
Huy, grabe ka naman magsabi.
Hindi kasi ako, ano, gusto ko lang i-enjoy. Enjoy life. Life is too short.
At para din pala sa akin, no, yung work-life balance kasi sa trabaho is a choice. Choice natin yon para sa akin lang naman. Kasi tayo naman yung magmamanage ng time natin eh. Hindi naman pwedeng puro na lang tayo pahinga, hindi rin naman pwedeng puro tayo trabaho. Kaya nasa sa atin pa rin naman yun. Para sa akin, ang work-life balance kasi is yung nagtatrabaho ka pero meron ka pa ring time para sa sarili mo at meron ka pa ring time para libangin yung sarili mo sa ibang bagay. So yun lang dear, opinion ko lang naman to. Salamat sa panonood!